Nag-abiso ang Department of Health sa publiko na iwasan ang paggamit ng e-cigarettes. Lalo't isa na po ang namatay dahil sa paggamit ng vape. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Isang taon na gumagamit ng vape ang 21 anyos na lalaking ito. Sabi niya, hindi siya galing sa sigarilyo. Vape agad ang ginamit niya dahil walang amoy at bawas basura. Hindi ako nag-iwasi kasi, yung kasi pag hindi mo pag walang, pag walang basura sa paligid mo, tinatapon mo na kung saan saan yan. Nahikayat siyang mag-vape dahil sa mga patalastas online. Nakita ko to kasi sa online to nakita kasi parang ini-endorse nila, pinapakita nila. Batay sa survey ng Global Youth Tobacco noong 2019, isa sa pitong batang Pilipino na edad 13 hanggang 15 years old ay gumagamit na ng e-cigarettes o vape sa pagdiriwang ng World No Tobacco Day na pinangunahan ng DOH, mga doktor at eksperto, binigyan din nila na may sakit na makukuha sa paggamit ng e-cigarettes o vape na tinawag na e-cigarette or vaping product use Associate lung injury o EVALI. Pagka-nag-vape ka kasi, pagpasok ng usok ng vape, ang iyong mga ugat ng dugo ay naninigas. Ayon sa datos ng DOH, nakapagtala sila ng EVALI cases sa bansa simula pa noong 2019 at isa narito ang nasawi noong nakaraang na pasyente ng pulmonary UPPGH. This one is a 22-year-old male. Healthy, sporty, walang hab, walang bisyo, non-smoker. Pumunta sa PGH kasi sumisikit ang dibdib, hapos may ubo. Anya walang sakit ang pasyente, pero batay sa resulta ng mga eksaminasyon ng pasyente, barado ang maugat ng puso at burado ang baga. Pagkita sa lungs niya, Puti, no? So yung nating white out lang. So in, in layman's term, pwede natin sabihin parang nabura yung clear lungs niya kasi binarah nung mga vape chemicals na kaindos ng pamamaga at saka yung tinatag na inflammation. May panuntunan naman silang tinitingnan na bago maituring na ivali ang sakit ng isang pasyente. So may criteria dapat 90 days nagve-vape. Tapos wala siyang comorbidity, walang ibang sakit, walang diabetes, walang alta presyon, walang mga cardio metabolic yung may sira sa lipid profile, mataas ang cholesterol. Tapos yung negative respiratory panel, so walang bacteria, walang virus, walang fungus. Dahil dito nagbabala ang Health Department sa publiko na huwag nang mag-e-cigarette o vape. Kung sa pag-ibig nga, hindi ka nagpapauto, hindi ka nagpapaasa, galit na galit ka, dito pa magpapauto ka sa industriya, usok pa rin yan, tanggihan ang sigarilyo at vape. Nananatili ang posisyon ng DOH na dapat ng iban ang mga tobacco products, e-cigarettes at vapes sa bansa. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.